In five, four, three, two, pa, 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 pa. Hindi ko lubos akalain na mapupunta tayo sa pangarap na binubulong ko lang dati. Sana kahit papano maraos pa natin, pero nandito na tayo, parang naninibago. Ang dami nang nagbago, may sasakyan na tayo. Tapos na siyang mag-aral, may engineer pa tayo. Susunod, makalawa may apo na tayo. Ang dami nang nagbago, dumating biglang naglaho. Marami ring biyaya, pagsubok pati hamon. Sana bukas maalala mo pa yung kahapon, at sana bukas magkwentuhan tayo maghapon. Libangan ko lang dati hanggang sa naging palagi. Unti-unting nabuhay ang pangarap.
Ito ma'am, si U B Cross. Ano specs nito, Ma'am Rose?
Apo. Bal bali si U B Cross po natin, ang battery niya, forty-eight volts, twenty-four ampere lithium battery, naka three fifty watts po siya. And then ang kilometer range niya, eighty kilometers po.
eighty kilometers, ayan. U B, oh. Ganda. Ito, sino to, ma'am?
Yan po si ating Honda U B Cross.
Ayan, Honda U B Cross. Ayan, ma'am, magkano si Honda U B Cross?
Um, bali ang ating Honda U B Cross po, naghahalaga po siyang sixty-three thousand nine hundred ninety-nine po.
sixty-three thousand nine hundred ninety-nine.
Yes po. Um, bali itong mga price na sinasabi ko, mas update na po to.
Ayan.
Ito po ay lalong mas bumaba.
Ayun, bumaba pa pala, no?
Mm.
Mababa na, pinababa pa.
Yes po.
Ayan. Konti na lang tinutubo nila, ma'am. Makabili lang kayo.
<laughs>
Ito, ma'am, si Dax. Isa sa sikat na naman na Honda.
Yes po. Um, bali si Dax E po natin, N F C top card din po siya.
Okay.
Ang motor watts niya, four hundred watts. Naka forty-eight volts, twenty-four ampere lithium battery siya. And then ang kilometers niya, eighty kilometers.
eighty kilometers. Ayan, ang ganda ng forma, no? Ito yung mga tama-tama sa pambabae, pang-estudyante.
Mm-hmm.
Ayan. Magkano ganito, ma'am?
Bali si ating Honda Dax E po ay naghahalagang fifty-eight thousand nine hundred ninety-nine.
fifty-eight thousand nine hundred ninety-nine. Ayan. Tapos sila ng wattages nito?
four hundred watts po ang motor niya.
four hundred. Ito, ma'am, sino naman to?
Opo. Ito naman si ating Honda U Q E.
U Q E.
Opo.
Parang bago to, ma'am, no?
Opo, bago lang po siya ni Wuyang Honda.
Yung huling vlog ko ng Honda, wala bang U Q E?
Um, ito po, bago lang po siya. And then, yes po, tapos, tapos ang battery niya po, forty-eight volts, twenty-four ampere din siya.
Oo, size ten din ang gulong. Top. Mm.
And then N F C top card, lithium battery.
Lithium battery na siya.
Ang ganda.
Yan. And then kasama na po yung pinaka-backseat niya.
Ayun, may backseat pa sa likod, no? Saka ito, ma'am, tamang-tama sa pambabae, no?
Opo. Yes po.
Tignan mo naman, may pink, may blue, may white. Tapos, napaka-classic ng upuan.
Opo.
Ayan, no? Parang uh, ano siya, yung uh, classic nga. Ayun na nga yun.
At saka ang itsura niya po, can, um, candy colors po siya.
<laughs> Candy colors, ayan. Ay, ito type ko, pink. <laughs> Ayan, magkano ganito, ma'am?
<laughs> Bali, naghahal-, naghahalaga po si Honda U Q E ng fifty-nine thousand nine hundred ninety-nine po.
fifty-nine nine nine nine. Ayan, dito, ma'am, sino naman?
Ito naman po ang ating Honda Cub E.
Cub E naman to, tong red.
Yes po. Opo.
Ano specs niyan, ma'am?
Bali si Cub E po, forty-eight volts, twenty ampere lithium battery, naka four hundred watts po siyang motor, eighty kilometer range po yung ano niya, target niya.
Okay. Saka malaki gulong nito, ma'am, oh.
Yes po, malaki po.
Tamang-tama pang ano to, pang-deliver ng mga Grab, no?
Bali, ganyan po yung itsura ni Honda Cub E pag hindi siya naka full setup. Pag full setup po siya, yan po yung sa kulay gray.
Ah, hindi pa siya full setup. Ito, tong katabi.
Oo. Ayan yung full setup ni Cub E.
So, ito si Honda Cub E. Pag, uh, pag regular.
Natural po niya, oh, regular.
Uh, may pag setup naman, ayan, merong basket sa harap, windshield, tapos may upuan, may sandalan.
Ito po, may basket, may windshield. Tapos may ano po siya, yung upuan niya po. Oo.
Ang ganda. Ayan. Ano ang specs nito, ma'am?
Ang um, battery niya, forty-eight volts, twenty, twenty ampere lead lithium battery, and then four hundred watts po siya, eighty kilometers.
Ayan, ma'am. Siyempre, may difference yung price nila.
Yes po, um, additional na lang po sa mga accessories.
Ayan. Ito, yung regular price nito.
Um, si, ang si Honda Cub E po, uh, regular price niya, fifty-three thousand nine hundred ninety-nine. And then, pag gusto niyo po may accessories, additional na lang po sa mga bawat accessories na ipapakabit.
Ayan. Tulad na windshield, sandalan, upuan. Parang pinahaba yung upuan, ma'am, no?
Opo, pinahaba po siya.
Papalitan din pala yung upuan. Ayan, ganda. Ito, ma'am. Ganito rin ba to?
Ayan naman po si Honda E P A P. Ayan din, hindi, E P A P, ayun sa dulo.
Ano, hip-hop?
Ito po si ano, Cub E rin yan.
So, ayan. May pagpipilian kayo. Red, white. Ito yung may setup. Ito, ma'am, sino to?
Ayan naman po si ating Honda E P A P.
Honda E-Pop.
Bali, ah, bali siya, E P A P <laughs> po.
Kala ko, ma'am, K-pop.
Bali si Honda E P A P po, patu-, katulad po siya ni E S C R na lead acid battery. Ang battery niya, seventy-two volts, twenty ampere, lead acid, and then naka one eight watts po siya na hub na motor, hub motor.
Ayun, ang taas, ma'am, ah.
Opo, one eight watts, and then ang kilometer range niya po, seventy kilometers ang target.
Ayan, magkano yung ganyan, ma'am?
Bali si Honda E P A P po natin, naghahalagang sixty-six thousand nine hundred ninety-nine.
Ayan, sixty-six thousand nine hundred.
Opo, ninety-nine.
Ito, itong mga nasa harapan ko, ma'am, ito, kung gusto nila ng mga mas abot kaya, ayan na, price start at ano to, ma'am?
Oh, abot kayang presyo po. Price starts po tayo dyan sa twenty-five thousand.
twenty-five thousand. Ano naman po yung mga wattages nito?
Ah, mer-, ah, iba-iba pong wattage nila. Um, meron pong five hundred watts, meron pong eight hundred, may one thousand watts.
Kaya depende po sa watts na gusto nyo ng motor and then sa mga battery na gusto nyong upgrade battery ng ating mga e-bike.
Ayan. So, ayan, may pagpipilian kayo, bumisita lang kayo rito sa AIMA, no, ma'am?
Uh, AIMA and Chanma Electronic Bike po.
Ayun, AIMA and Chanma Electronic.
Electronic bike.
Ito yung mga price start nito, ma'am.
Um, dito naman po, price start po sa mga stand-up, fifteen thousand po, pataas na po siya.
Mga fifteen thousand. Ito yung ganito, ma'am, magkano?
twenty-five K po siya. Folding e-bike naman po yan.
twenty-five K lang. Folding e-bike. Ma'am, may nalampasan tayo, no?
Apo.
Scooter ba to ng Honda o ng
Stand-up scooter niya po.
stand-up? Magkano ganito, ma'am?
Apo. Hindi po siya Honda, bali regular lang.
So, bali fifteen thousand to. Ayan. Stand-up comedian ba? Ay, stand-up.
<laughs> Stand-up scooter. <laughs>
<laughs> Ma'am, yung mga ano natin, eh, puntahan nga natin mga two wheels.
Bali, sa mga three wheels po natin, um, dito po tayo sa, sa ayan, yung three wheels yan.
Ayan. Ito, ito. Ito, ito, magkano ganito?
Ay, ayun yung mas mababa, yung twenty-eight thousand.
Ayun yung mas mababa. Ito, twenty-eight thousand.
Opo.
Ayan. Ano specs nito?
Bale po, ayan po si ating transformer na forty-eight volts, twenty ampere lead acid battery, naka five hundred watts po siya. And then